Hi mga ka-F K M L Music! So andito na naman ako, kakantahin ko na naman ang aking kanta na kinumpos na isang araw dahil naboboard na naman ako, charot lang. So, um, yung kanta na sinulat ko na Pagkapiling Ka, kakantahin ko siya ulit ngayon. So hindi ko siya kasi maayos na nakanta na isang araw kasi kakakompose ko lang sa kanya. And I just actually wanna dedicate this to a girl. <laughs> Charot lang. So, um, so let's see. Tingnan natin kung kaya ba natin. So, pagpasensyahan nyo na tong background ko. Medyo maliwanag siya ng konti. Okay, wait. Ayun. Mas okay na siya. Sa tingin nyo. <laughs> Okay, let's sing. Um, okay.
Pinipilit ang sarili manatili sa iyong tabi. Pinipiling makasama ka sa lungkot man at pagdurusa. Ang iyong mga mata'y nangungusap, tinuturuan mo ko na mangarap. Hahawakan ang iyong kamay sa paglago'y isasabay, isasama ka sa kinabukasan kong hinihintay. Aalayan ng bulaklak, mga ngiti mong kay sarap, namumutawi sa aking labi ang wikang nagagalak. Pag kapiling ka, oh, oh. Pag kapiling ka, oh. Itatayo ang ating tahanan, pagsasaluhan ng pagmamahalan. Hindi makikinig sa sinasabi ng iba, lalayo tayo't maglalayag saan man tayo mapadpad. Subukin man ng buhay at tadhana, di magpapatinag basta't ika'y kasama. Hahawakan ang iyong kamay sa paglago'y isasabay, isasama ka sa kinabukasan kong hinihintay. Aalayan ng bulaklak, mga ngiti mong kay sarap, namumutawi sa aking labi ang wikang nagagalak. Pag kapiling ka, oh, oh. Pag kapiling ka, oh. Andito lang ako, hahawakan ka't magunaw man ang mundo. Hawakan ang iyong kamay sa paglago'y isasabay isasama ka sa kinabukasan kong hinihintay. Alayan ng bulaklak, mga ngiti mong kay sarap, namumutawi sa aking labi ang wikang nagagalak. Hawakan ang iyong kamay sa paglago'y isasabay isasama ka sa kinabukasan kong hinihintay. Alayan ng bulaklak, mga ngiti mong kay sarap, mamumutawi sa aking labi ang wikang nagagalak. Pag kapiling ka, oh. Pag kapiling ka, oh. Pag kapiling ka, sinta.
So maraming salamat. Sana magustuhan niyo yung music, no? Um, medyo may konting mali, but it's fine. We're not perfect naman, but I hope you like it. Thank you very much. Mwah. <laughs>